Magandang magandang araw po at kuya, kumusta po kayo sa muli po? Magluluto po ako ng sabaw na manok. Bali na-miss ko pong kumain ng sabaw na manok. So ito po yung mga sangkap niya. Lemongrass, ginger, onion. Isote lang natin at kuya sandali ng kaunting uh, mantika, huwag madami sapagkat ito po'y uh, sabaw or parang tinola siya. Ayan, dilagay ko na yung laman ng manok. Bali, laman ng manok po ang ginamit ko ate at kuya. Ayan, ginisa-gisa ko lang siya saglit. And then, gisa-gisa lang ng gisa. Lagyan na po natin ng tubig ate at kuya. Ayan. Lagyan natin ng salt and pepper. At syempre, kaunting chicken stock. Ayan. And then, nagmarinate din po ako ng laman ng manok din. Para siyang tosino, pero para lang, parang, parang lang, hindi tosino. Pa, at least, mayroon po akong ibang uh, ulam pa. Breast din po, chicken breast ang ginamit ko. Ayan. Katapos ng marinate, continue po ako sa sabaw. Ayan, kumulo na po. At tikman lang natin. And then, ilagay na natin ang gulay. Ayan, tomato. Ilagay natin ang tomato at kuya. Ayan. Then, ilagay na rin natin ang gulay. Cabbage po ang gamit ko at kuya. Paborito ko kasi ang cabbage at kuya. Kahit magluluto po ako ng munggo, cabbage din ang gusto kong gamitin. Maggisa-gisa po ako, gusto ko rin po cabbage. Ayan. So, kumulo na po. Ayan, luto na po yan at kuya. Huwag na po natin patagalin. Ayan, nilagay ko na po sa lalagyanan. And then, mag-grill na po natin, mag-grill na po tayo ng chicken. Ayan. Grill na po natin. Grill lang natin sa pan at kuya. Ayan. Hmm. Yan, ihalo-halo lang natin. Halo-haloin lang natin at kuya. Hanggang sa maging golden brown na po siya. After four three minutes, luto na po ito at kuya. Ayan.
Hmm, bango po. Ang bango atat kuya. Nakakagutom. O, ito po, luto na po atat kuya. Ayan. Meron na po tayong grilled chicken. Parang tocino. Ang bango-bango. And then meron din po tayong sabaw ng manok. Ayan. Kainan na po atat kuya. Ayan. Samahan niyo po ako. Kain po tayo. Okay. Umpisahan na natin atat kuya. Mm, ang sarap ng sabaw.
Muli po, thank you so much. Thank you for watching. Bye-bye.